Sa nag-live kayo ni China Roces, nag-live si China Roces and and sinasabi ni, ni China Roces na ano, sasabihin ko na kung sino yung nakaaway mo, ganyan-ganyan. Sabi mo, hindi, hindi. Nako, ante, pag nalaman kasi nila kung sino ako na nakaaway mo, na nakabangga mo dati, eh, mapuprove talaga na binebenta mo yung puday mo. Alam mo yan. At kilalang kilala mo ako kasi may screenshot din ako ng mga ng mga convo natin noon eh, nung nag-away tayo. Alam mo yan, auntie. Nagyayabang ka pa sa akin na na pinulot ako sa kangkungan. Mga ganun. Imbes na mag-sorry ka sa akin, ante. Wala akong narinig na sorry sa'yo. Kasi mataas talaga ang tingin mo sa sarili mo. Ayun yung real talk. Kaya ang masasabi ko sa inyo folks, yung mga haters niya dyan, yung mga bashers niya dyan, hindi niyo talaga maririnig yan na mag-sorry. Totoo yan. Hindi talaga. Kasi mataas ang tingin niya sa sarili niya eh. Hindi siya marunong magpakumbaba. Wala yun sa kanya. Maniwala kayo sa akin. Wala kayong maririnig na sorry. Hanggang dulo yan. Ipagsiksikan niya talaga yung katangahan niya. Real talk, totoo. Ipagsiksikan niya talaga, ipaglalaban niya talaga yung katangahan niya. Isa lang naman kasi ang ano dyan eh, ang point dyan eh. Yes, inamin mo na na mangga ka. Pero, at least, sana, mag-sorry ka na lang. Yun lang naman ang inaantay ng mga tao eh, na magpakumbaba ka. Kasi proven na namangga ka. So, ibig sabihin, hate ka ng mga tao dahil nanggamit ka. So, magpakumbaba ka na lang, mag-sorry ka na lang, tapos na ang usapan. May nag-message din sa akin na ang haba daw ng, ang haba daw ng mga pinupost niya, ng mga screenshots, ganyan-ganyan. Day, hindi tanga ang mga tao. Hindi tanga, hindi tanga ang mga ano, ang mga, mga madla. Alam nila yan. Alam na nila kung sino talaga yung totoo. Sino yung nag, totoong nagpapakatotoo. Edad mo pa nga lang eh. Hindi mo na maamin-amin, ante. Na, sabi mo sa ano sa K M J S na twenty-six ka. Tapos yung ano na naman, yung yung video nyo ni sino yon, yung vlogger din daw ng Cebu. Na thirty ka na naman daw. Ante, aminin mo na kasi. Doon ka magpakatotoo sa edad mo. Tatawa na lang ako sa'yo eh. Bashers mo, nagiging kaibigan mo na. Yes, kasi ginagamit ka na rin nila. Yan ang real talk, ante. Aminin mo yan sa sarili mo.